Mga artistang dumating sa unang gabi ni Ma'am Lolit Solis, mga anak-anakan sa showbiz nagsama-sama. Sa unang gabi ng wake ni Ma'am Lolit Solis kahapon, ay talagang hindi nga nawala ang mga anak-anakan nito sa industriya ng showbiz, kabilang nga dito ang mga batikang aktor at actress na sila Ma'am Lani Mercado, Tonton Gutierrez, Glydel Mercado, Christopher De Leon at asawa nitong si Sandy Andolong. Spotted din si Mister Benjie Paras at Pauleen Luna, maging si Ma'am Cory ng Kapamilya Network ay kaagad din na nagpakita ng kanyang pakikiramay. Ayon sa unang impormasyon ay inatake ito sa puso habang ito ay nagpapadialysis, nakatakda na din ang cremation nito sa isang araw. Ayon sa P E P ay sa Tuesday, July eight ang nakatakda nitong cremation date. Ilan din sa mga huling naging mensahe umano ni Ma'am Lolit bago ang pangyayari ay nakahanda na umano ito sa anumang mangyayari sa kanya dahil nahihirapan na din ito. Nagbigay naman ng mensahe kahapon sina Ma'am Lorna Tolentino at Lani Mercado.